Magandang gabi mga idol! Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story T V. Yan, nandito na naman po si Kuya Arvin para maghatid ng panibagong kwento, panibagong istorya, panibagong um, tip para sa sakit na uh, meron tayo tulad ng Gerd at iba pang mga kondisyon na dala o nakukuha natin dahil sa paghina ng ating resistensya. Yan mga idol. At uh, bago natin simulan ang ating kwentuhan tungkol sa uh, ano nga ba ang mapupulot nating sakit, ano ba, o ano nga ba ang makukuha nating sakit dahilan sa meron tayong Gerd o acid reflux. Ano, uh, may isa kasi tayong viewers na nagtanong sa akin, hindi ko naman nasagot na sa uh, message niya doon sa ano sa comment. At uh, mas maganda pa dito ko na lang sagutin sa um, YouTube para mapanood ng iba nating mga kaibigan. Ano, um, shout out po kay uh, Isabel Martin. Yan. Yan si Ma'am Isabel po, uh, nagtatanong tungkol doon sa thyroid. Ano po, uh, kung posible ba na um, magkaroon ng thyroid ang isang tao na merong Gerd. Ano, actually, ang sagot ko lang po, uh, kabuuan na po ng lahat ng sakit. Ano po, sa lahat na po ng mga karamdaman, posible po na magkaroon tayo ng iba't ibang uri ng karamdaman o iba't ibang uri ng sakit dahilan sa meron tayong Gerd. Ano po, kahit ano pong mga karamdaman, mga idol ha, uh, pwede ka magkaroon pa ng iba pang mga karamdaman. Bakit? Kasi kung napapanood mo yung mga video na ginagawa ko dati, pinag-uusapan po natin lagi doon ay humihina ang ating resistensya. Ano po, hindi lang po dahilan dun sa Gerd. Ngayon po, yung Gerd po, uh, nagiging trigger po siya para sa iba pang mga karamdaman. Ano, additional na po ito na um, dahilan kung bakit tayo uh, magkakaroon ng iba pang mga sakit. Minsan nga po, uh, nagkakaroon pa tayo ng mas malubha pa. Ano, may mga kamag-anak tayo, may mga kaibigan tayo na kakilala, kahit doon sa mga kakilala, na nagsimula sa Gerd at nauwi sa mas malalang kondisyon. Ano, kaya dapat po um, kailangan natin magpakonsulta sa mga doktor para maalagaan tayo. At bukod pa po doon, kailangan din po natin na palakasin ang resistensya natin na tulad po ng lagi kong sinasabi mga idol. Ano po, uh, hindi po kasi maganda na gamot lang tayo ng gamot, inom lang tayo ng inom ng gamot sa tuwing meron tayong uh, nararamdamang problema sa ating digestive system. Ano po? Bakit po? Bakit uh, nakakatulong naman yung gamot? Pero uh, sa kondisyon po natin, sa um, karanasan po nating lahat, uh, kayo na po yung magsasabi na maraming beses na kayo umiinom ng gamot pero hindi tumatalab yung gamot o hindi tayo gumagaling doon sa gamot kasi paulit-ulit lang yung ating sakit na Gerd.
At uh, nabanggit ko na rin po sa mga vlog na ginawa ko na ang dahilan po nun, kasi po, hindi lang po dapat tayo umasa sa gamot. Kasi kung gamot lang din ang ating aasahan, ganun nga po yung magiging problema natin. Pabalik-balik lang yung ating karamdaman. Ano? Ano ba ang dahilan? Ano? Anong dahilan? Bakit bumabalik lang yung karamdaman? Kasi mahina pa rin yung resistensya mo. Hanggang mahina po ang resistensya natin, hindi po tayo aalsan o iiwanan ng kahit anong karamdaman, kahit anong sakit natin. Ano? Yun po yung sikreto ni Kuya Arvin sa panahon ngayon. Ano? Hindi na lang po ako basta nakaasa na lang sa gamot. Actually, ilan buwan na ba? Medyo matagal-tagal na, six months na siguro. Ano, six months na na pinapractice ko, palakas ng resistensya. Iba talaga. Actually, ang GERD, acid reflux, anytime, anywhere, may mararamdaman ka. Kasi given na yan, andyan na yan, andito na sa ating sakit na yan. Pero maganda nun, hindi mo na kailangan uminom ng gamot. Ano, nabawasan na pag-inom mo ng gamot kasi uh, mabilis siyang mawala. Kasi yung acid reflux, normal yan sa tao. Tumataas yung acid dahil po sa mga iba't ibang dahilan. <laughs> Ano, dahil sa iba't ibang dahilan, ano yon? Sa mga kinakain natin. Posible sa kinain natin, masyadong toxic, masyadong um, mataas yung chemical content dun sa pagkain. Siya yung dahilan kung bakit tataas yung acid natin. O kaya naman, sa sobrang pagod natin, yan yung dahilan kung bakit tataas ang acid reflux natin. O kaya naman, kapag bigla tayo nagkaroon ng problema, stress. Ano, yan po yung iba't ibang dahilan na mm, pangkaraniwan kung bakit tumataas yung acid reflux natin. Ngayon po, uh, kahit po tumataas yung acid reflux, panandalian lang kung tayo po malakas ang resistensya. Ano po, ngayon po, kung sakali naman po malakas talaga yung pagdating ng acid reflux, ang kagandahan po, madali po siyang gamutin nung ating gamot na binigay ng doktor. Bakit po? Kasi po, uh, nagre-response agad yung ating katawan. Kasi malakas nga po yung resistensya natin, malakas yung ating katawan. Ano, yun po yung dahilan. Ano po? At um, yung ating pinag-uusapan na um, sakit, ano, yung ano pa yung mga iba't ibang sakit, kahit anong klaseng sakit po, pwede po nating makuha dahil sa paghina ng resistensya natin, dulot po ng acid reflux at dulot po ng mga chemical na pumapasok sa ating katawan. Ito yung tinatawag natin na waste o yung mga toxic. Ano, ano ang dapat gawin? Linisin yung ating loob ng katawan, detox, kumain ng masustansyang pagkain, na malilinis na pagkain, at Mahalaga ang magpa-check up, lalo na po yung magpa-laboratory, magpa-blood chem. Bakit po? Kasi yung blood chem po, makikita natin kung ano yung mga namana nating sakit sa ating mga ninuno. Ano po? Kasi hindi po porke kumakain tayo ng mga sustansyang pagkain, ligtas na tayo doon sa ibang mga karamdaman. Hindi po. Kasi meron po tayo talagang uh, sakit na namamana sa ating mga uh, ninuno o sa ating angkan. Kailangan po um, mamonitor natin yon. Ano po? Yan. Katulad po nung kwento ko na nangyari sa akin yung aking uh, pagtaas ng sugar. Uh, yung mga kaibigan ko, mga kaopisina ko, nagtataka bakit daw po um, uh, nagkaroon ako ng ganong pagtaas ng sugar samantalang ang kinakain ko ay mga healthy, healthy foods po. Uh, isa lang po yung sagot ko kasi hindi ko siya na-monitor, hindi ako nagpa-blood chem, hindi ko na-check yung, yung sugar, ano, kung tumataas. Dahil alam ko naman na nasa pamilya namin, nasa lahi namin ang may ganitong problema. Ano, ah... Uh, kung pababayaan na po natin, kung titiisin lang natin ang ating Gerd, posible po na mauwi tayo sa iba't ibang karamdaman, lalong-lalo na dun sa kanser na ayaw nating makuha. Kasi yan po yung kalimitang dahilan kung bakit tayo natatakot kapag may Gerd. Baka may kanser tayo. Ano po, para hindi mauwi po sa malubhang karamdaman, kailangan po ng check-up, kailangan po ng um, tulungan yung mga gamot na iniinom natin. Kasi isang ano po, isa pong sakit na makukuha natin sa pag-inom po ng gamot. Ano, sa pag-inom po ng gamot na hindi naman tayo gumagaling. Ano, kaya dapat po kapag ka uminom tayo ng gamot, kailangan gagaling tayo. Bakit? Papaano? Yun nga, yung tinuturo ko na kailangan magpalakas tayo ng resistensya para tayo ay gumaling. Para hindi tayo ma-immune sa gamot o hindi tayo maluto ng gamot. Kasi yung gamot po, synthetic medicine po yan, uh, may mga chemical po yan, at yan din po ang dahilan ng karamihan sa panahon natin ngayon kung bakit sila nagkakaroon ng problema sa kidney. Yan po yung kailangan na hindi uh, mangyari sa atin. Kaya kailangan po kapag uminom tayo ng gamot, tama lang po doon sa bilang ng gamot, magaling na tayo para po maiwasan natin yung magkaroon ng sira yung kidney natin. Ano? Yun nga, tulad ng pinaulit-ulit ko sinasabi, maglinis ng ating katawan, ng ating uh, loob ng katawan, detox, kumain ng masustansyang pagkain para tumalab yung gamot. Malakas ang resistensya natin, magpa-araw tayo, mag-ehersisyo tayo. Ano? Yun lang po ang mga kaibigan na kailangan natin para hindi po tayo kapitan ng maraming ka kalaban ng mga masasamang pakiramdam sa ating katawan. Ano? Yan. Uh, muli po, si Kuya Arvin po, um, nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking YouTube channel at uh, nawa po nakatulong ang video ito para sa inyong lahat. Bye-bye po at God bless you.